Another day, another game na naman tayo mga doy. <laughs> Nagkaagawa na pala dito sa pagong mga doy. Full push lahat talaga ng mga kalaban namin dito. Lahat sila nandito talaga mga doy, pati yung MM nila. Kasi kami mga doy, wala kasi yung taon kaming MM. Eh, kita nyo naman diba kung meron kaming MM dyan.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Ay, meron pala kaming MM mga doy. Buti na lang nakapag-push din yung taon siya sa top. Kaya pasalamat din tayo sa kanya kasi andyan pala yung MM namin. Akala ko kasi mga doy, wala eh. Naku po, Lay, tabang ka muna dito, Lay. Undangin muna yung farm mo kasi hindi ka naman core. Uy, Layla, tabang, Layla, intawon. Naku po, Layla, lubog ba yung mapa mo?
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Lumabas ka pa in taon sa tanglad, Layla. Parang binigay mo lang talaga yung gusto mo. Please wait for me mga doy, I'm coming over there. Hingang malalim lang mga doy kasi malapit na in taon ako. Ramdam ko talaga yung pasensya ng mga kalaban. O kita nyo naman yan, di ba? Kakarating ko lang pero naka-buy one get one agad ako. Akala ko walang mapa yung Layla mga doy, pero nakita niya yung buong pangyayari kasi napag-rippling pala yung taon siya. <laughs> Dito nagkabakbakan na naman kami dito mga doy, kaya tamang ingat lang talaga ako kasi nasa 1/4 na lang yung kahimtang ko in tawon. Absent na naman in tawon yung Layla namin dito sa clash mga doy. Busy-busy talaga in taon siya masyado. Mayaman na talaga to si Layla mga doy kasi may sarili na talaga in taon siyang mundo. Kita niyo naman yan, di ba? Oh, oh, oh. <laughs> Mas pinili ko na lang in taong labanan yung dakong mananap dito mga doy kasi nakipag-clash siya doon. Pagpabayaan ko to dito mga doy, baka mabungkag yung taon yung tore namin dito. Tapos ang tagal pa yung taong mamaalam ng mananap na to. Grabing kagahi naman. Buti na lang talaga nagwala yung iro namin dito mga doy. Tapos yung Layla din namin nawala. <laughs> Tapos yung Terizla din nila dito mga doy, nagwawala din yung taon. Kahit gaano katigas yung dala-dala mo doy, hindi ka uobra sa apat. O di ba naluya ka? Bangon kung kaya pa.
Dodos por dosin kita.
Naku po, Layla, dito na in taon ikaw kasi baka huling class na natin to, doy. Ay, grabeng ka mindset mo in taon, Layla. Sige, doy, diretso ka na lang dyan sa pangarap mo. Kami na in taong bahala dito. Wala na talaga. Wala ka kasing mapa eh. Next game, doy, paayos mo yung mapa mo. Masyadong malabo siguro kaya hindi mo kami nakikita sa bakbakan. Kaya pala hindi in taon sumasama sa class yung Layla, mga doy, kasi bad daw siya. Bad ping daw eh. Kaya pala ang pangit ng ugali mo, Layla, kasi bad ping ka pala eh. <laughs> Ay salamat, tumabang din yung taon yung Laylay namin. Siguro hindi na yan bad ping mga doy kasi nakatabang na yung taon siya eh. Good job, Lay. Butan ba na si Laylay?
Bigla pa yung taong tumalon yung Terizla dito mga doy. Buti na lang talaga, magaling din yung support namin. Kaya napasabi si Moonton na great save daw. Tapos ang ginawa ng Layla ay dito mga doy, nagyabang pa talaga, nakaabang pa talaga dito. Sus Mariusip kalay, kung nagpush sana tayo, push na yan doy. Grabe ka mindset mo talaga doy. Bad ping ka talaga Layla. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory.